Ayan, gising ulit ako. Anong oras na? Tanghali na, alas 12 or alauna, alauna na ata ng hapon. Nakatulog ako kasi kanina, as in, pagdating daw ni Madam Wakwak, grabe, sobrang ang aga nilang dumating at hindi pa yon yung oras na yon ay talagang hindi pa yon, gigising na ako noon pero hindi pa yung usual time nagigising ako. Kaya ayan, and thank you so much kay Madam Wakwak at sa mga ano niya, yung mga kasama niya na mga escort <laughs> ni, nagdala talaga siya mga escort doy. So ayan, agoy. Kaya natulog ako and meron akong announcement ngayon kasi nga good news ito sa aking mga scholar. Ano yon? Basta ayan, labas muna ako sa aking bed. So maganda na yung maayos na yung ayos ng aking bed, no? <laughs> Hindi na siya, medyo hindi na siya makalat. Inayos ko na yan kasi syempre pupunta dito si Madam Wakwak. And nahiya, mahiya naman ako eh. So pasensya na sa mga ano doon, sa mga kumakain sila doon sa sahig. Naglapag lang sa Bisaya, nagyaka or nagtungko, nagpungko sa sahig. Kasi talagang sanay na sanay si Madam Wakwak. Thank you so much. See you later. So yan, gising ulit ako, no? Gising ulit ako, Day. And I'm very happy kasi thank you so much, Madam Wakwak, for visiting dito. Talagang grabe. So, nakita niyo naman, no, as in, hindi talaga maarte yun si Madam Wakwak. Tingnan niyo saan siya kumain, Day, sa lapag. Sa lapag, sa sahig kami kumakain. At huwag kayong mag-alala kasi talagang sa mga nagsasabi dyan na bibili ako ng chair. Oo. Bibili ako ng chair soon, pero hindi pa ngayon. Kasi nasa plano yan, Day. Part yan sa aking plano na bibili talaga ng chair. But that is why yung mga pinabisita ko muna dito is yung mga tao na alam ko na hindi maarte, na kahit sa lapag kami kakain ay walang problema, Day. Oo. Kaya okay lang sa amin. So gising na ako, ang oras na. Alauna na ng hapon, Day. And this is the view. Di ba? <laughs> Dagat yan dyan. Dagat pa more. At yung aking, ayos na, Day. Maayos na yung aming kwarto, Day. Hindi na siya naka, ano, hindi na siya, <laughs> kasi ang liit-liit lang naman ng room namin. Okay, so meron akong magandang announcement kasi kahapon, yung namang bisita ko kahapon ay talagang sila yung mga tao na talagang malapit sa puso ko and Ngayon ko lang pala na ano na nag-chat si ano, si Ma'am Ga na iniwan pa nila yung passport. Oh my God. Yung passport ng dalawa kong scholar. Yes, pa South Korea. So nandito yung passport nila. And na-encode na lahat ng detail. And ang gagawin na lang nila is they are going to study very well while waiting for the exam. So ito yung dalawang passport nila, si Pidpid. Si Pidpid ay yung apo ni Tatay Junior. Ayun yung ano niya. <laughs> Hindi ko lang ipakita yung info kasi bawal yon. So nandito na sa kamay ko yung passport ni Pidpid. And ang kulang niya is ano na lang, online registration if may announcement na may exam. And ito naman, ito yung best friend ni Yungit na si Jongjong Lifestyle Vlog. Ang name niya is Mark pala yun siya dahil. Mark Lato Lato. Mark Lato Amudia. Yung nandito na yung passport ninyo sa akin. So sila yung, actually tatlo sila yung ano, ginawa kong scholar. Actually isa lang eh, yung ginawa kong scholar. Yung sinabihan ko si Stephen. So si Stephen, si Boss Stephen Vlog is hindi, ayaw niya mag-Korea. Kaya buti na lang itong dalawang to, si Sigfred na apo ni Tatay Junior, Jeffred pala. Jeffred, yung name niya is Jeffred. Jeffred Fruta na anak ni Tatay Junior, anak, apo ni Tatay Junior, at si Mark Lato Amudia na best friend ni Yungit Vlog ay talagang ano sila, they are very, yung puso nila ay gusto talaga nila mag-Korea dahil. Kaya congratulations sa inyong dalawa. Kailangan nyo lang mag-aral ng mabuti at i-prove ninyo sa akin na worth it ang ino-offer ko sa inyo na scholarship. O kasi nga, ang ibig sabihin ng scholarship ay hindi ko sila pinagbayad sa training kasi ang training for Korea may bayad. Yes, day. So hindi ko sila pinag-training, hindi ko sila pinabayad sa training. And then hanggang matapos yung training nila. And then if may exam ay libre din sila mag-review. And then yun. Kasi mahal kaya ang bayad sa training, day. Hindi biro. At saka kung you have the will, desidido ka, matyaga ka, determinado ka, at magsipag ka na mag-aral ng Korean language, ay talagang makakapunta ka ng South Korea. Mga bata pa sila. And then, 18 to 38 years old ang Ang age requirement dahil. So kaya I'm very happy. So nandito na sa akin yung mga passport nyo dong, iniwan dito ni Ma'am Ga. Kasi kahapon yung bisita ko na yung sister at heart ko, yun yung ginawa kong siya yung nag-manage sa training, Korean Language Training Center namin sa Lapu-Lapu. At kahit dito, pagpunta nila dito, nagdala yun ng laptop para, tawag doon, ma-assist. Online kasi lahat. So, kahit nandito yun, nagtatrabaho pa rin yun. Nag-follow up sa mga estudyante namin na may visa na. Kasi nga, i-assist talaga namin. Oo, kasi nga, online lahat ang processing. Yung iba is schedule na for physical exam or medical, ganun. So, ganun kami ka-dedicated sa aming trabaho at pagtulong sa mga gustong pumunta sa South Korea. So, yun lang ang ano ko, ang ibabalita ko sa inyo. And kanina, maraming salamat, Madam Wakwak. As in. So, pahinga muna ako and ang sunod na ay bibisita na naman ako sa bukid. Thank you so much. So, huwag kayong mag-alala, maybe next year ay mag-provide na ako ng mga upuan dito. At huwag kayong mag-alala. Yes, hindi mawawala talaga yung upuan. Hindi ko lang talaga inuna yun kasi alam ko, maliit na maliit yung space namin. At di ba sabi ko na hindi muna ako magpapapunta dito ng mga tao na hindi ko kilala. So, ganun yun. Oo. At as much as possible, yung mga suggestions niyo maganda. Yes, pero just wait for the right time. Kasi nakaplano po yan. Okay? Anyway, thank you sa inyong mga suggestions and okay. Sarap ng tulog ko. Thank you so much, Madam Wakwak, for coming kanina. At sa kanyang assistant. Ganon si Madam Wakwak, walang arte yon. Kaya, yun yung mga pinipili kong mga kaibigan eh. So, relax mode muna ako dahil dito sa aking bahay. Relax pa more. Relax mode tayo. This day, today is Friday pala ngayon. Friday pala ngayon. So, ayan, medyo mainit kasi anong oras na, alauna ata. Oh. Gusto ko naman matulog. Kagagaling ko lang sa tulog at gusto ko naman ulit matulog. Ganun lang. Chill, relax, and enjoy. Happy Friday!